Ano nangyari sa mundo? Mukhang hindi na maganda yung kalalabasan ngayon sa social media, sa ating mga kasamahang ibang mga content creator, mga vlogger. Dahil hindi na kaya-aya yung mga bidyong pinagagawa nila. Halatang halata na na ano, na kabastusan na talaga. Hindi naman lahat dito sa social media na matatanda lang ang nanonood. May nanonood na mga bata din. So nakikita ng mga bata yung mga pinaggagawa yung mga kabastusan. Ang mga bata ngayon ay matalino na. Kahit sabihin nyo na slanting lang yung mga pinagagawa nyo, pero alam na lang ng mga bata na kabastusan na yan. Meron akong isang napanood na di ko na lang pangalanan yung mga content creator ng mga vlogger, no. Nag-content siya na kumuha siya ng itlog. Hindi ngayon, nakita ngayon siya ng may-ari ng itlog. Dahil siya ay nakatalikod, ay iwan ko na lang. Hindi ko na babanggitin sa inyo dahil talagang hindi maganda. Hindi magandang panoorin sa mga bata dahil iba na yung kilos mo pag nakikita mo yung pinanood mo. Eh siyempre, alam ng bata na bastos na yun. Hindi maganda. Kaya ako sa lahat ng mga nagko-content ng mga kabastusan, no, huwag naman kayong ganyan. Kasi imbis na kayo ang ehemplo ng mga bata, kayo pa yung gumagawa ng mga ano, ng kabalastugan. So nakikita ng mga bata yung pinagkagawa ninyo na mga kabastusan na content. Eh kung magulang kayong matitino, dapat isunod nyo sa kayo yung ehemplo ng mga bata na kagandahang asal. Hindi yung kayo pa yung nagtuturo ng mga kabalastugan, mga kabastusan. Ano na lang masasabi ng mga bata na ano ba naman to? Sa akin lang, sa mga nagko-content ng mga kabastusan, no? Para sa akin, hindi kaya-aya yung mga pinagagawa ninyo dahil imbis na kayo ay magtuturo ng mga magandang asal sa mga bata, kayo pa yung nagtuturo ng mga kabastusan. Wala na ba kayong magagawang ibang content? Ang gumagawa ng mga kabalastugan sa mundo? Nakita sa buong mundo yan yung pinagagawa ninyo. Sa akin, huwag niyo na panoorin yung mga ganyang klaseng tao na nagko-content ng mga kabastusan. Huwag niyo nang panoorin yung mga ganun kasi hindi magandang ehemplo sa mga kabataan yung ginagawa nila. Kahit sabihin niyo na slanting niyo lang yung ginawa ninyo, wala naman nakikitang ganun talaga. Pero halatang halata na na ano eh, na hindi maganda eh. Alam na ng mga kabataan niya na ganun talaga. May mga ana-ana. So, matalino na ang mga bata ngayon. So, nakikita ng mga bata yung mga pinagagawa niyo, mga kabastusan na ano, mga content. Hindi maganda. Para sa akin, Dapat maging ehemplo tayo sa kagandahan ng mga kagandahang asal sa mga magulang. Pero kayo pa yung nagtuturo ng mga kabalastugan. Hindi kaya ayang content na pinagagawa nyo. Uulanin kayo ng batikos sa mga kabastusan na pinagagawa ninyo. Dahil hindi maganda kung kayo magulang matino. Dapat kayo yung susundan ng inyong mga anak, hindi yung kayo pa yung nagtuturo ng mga kabastusan para sa mga anak niyo. Nakikita yung mga pinagagawa niyong content eh. Mga kabalastugan, mga kabastusan na, hindi maganda talaga. Para sa akin, sa mga lahat na nagko-content ng mga kabastusan, no? Tigil-tigilan nyo na yan. Hindi magandang panoorin para sa mga bata. Hindi lahat ng matatanda dito nanonood sa social media. Mayroong mga bata din. So nakikita ng mga bata yung mga kabastusan na ginagawa nyo. So sa akin, hindi magandang sa lahat naman nagko-content ng mga vlogger na nagko-content kayo ng mga kabastusan, tigil-tigilan nyo na yan kasi hindi talaga maganda. Hindi maganda sa mga kabataang nanonood. Kung kayo magulang na matitino, wag naman kayo mag-content ng ganyan. Kasi nakikita ng mga kabataan natin yung mga kabastusan na ginagawa ninyo. So, payo na lang sa akin bilang isang content creator vlogger, no? Tigil-tigilan nyo na yung mga kabastusan yung content kasi nakikita ng mga bata. Wala na ba kayong maiisip na content kundi yung kabastusan na lang? Marami na ang paraan na i-content ninyo. Huwag naman yung mga kabastusan. Kasi walang makukuhang maidudulot nyo sa mga kabataan na nanonood. Masusunod ng mga kabataan ang ginagawa ninyo. Nagagaya nila yung mga pinagagawa niyo mga kabastusan. Sobra-sobra na yung content nyo na ginagawa na hindi talaga kaya-aya, hindi magandang panoorin sa mga bata. So yun, sa akin lang ha, sa lahat ng mga nagko-content na mga kabastusan, tigil-tigilan nyo na yan kasi hindi magandang ehemplo para sa mga bata na nanonood. Hindi maganda. So yun lang ang aking maipapayo sa mga content creator na gumagawa ng mga kabastusan. Please naman, gumawa naman kayo ng kabutihan na hindi naman kabastusan. Hindi naman yun magko-content kayo ng mga kabastusan. Hindi magandang panuorin ng mga kabataan. Papasunod natin sila sa magandang asal, hindi yung gagawa kayo ng kabastusan na masusundan ng mga bata. So sa akin lang, dito sa social media, no, piliin naman natin yung content natin na ano, hindi naman makaka-react yung mga taong nanonood, lalo na sa mga kabataan na talagang bastos na bastos na. Hindi na Hindi na kaaya-ayang panoorin para sa mga bata na dapat sundan nila yung tamang asal. So gumawa pa kayo ng mga content na ewan ko, kung sa inyo maganda yan, ginagawa nyo, kung nag-aakit man lang kayo ng mga viewers ninyo, ako lang nagsasabi sa inyo, tigil-tigilan nyo na yan kasi hindi maganda talaga para sa mga kabataang nanonood. So yun lang aking masasabi sa lahat ng mga nagkukuntit ng mga kabastusan, no? Tigil-tigilan nyo na yan kasi bad influence para sa mga kabataan nanonood. So yun lang ang aking masasabi sa mga lahat ng mga nagkukuntit ng mga kabastusan. Please naman, tigilan nyo na yung mga kabastusan na ginagawa ninyo. Hindi maganda talaga. Hindi maganda sa mga batang nanonood. So salamat na lang sa mga nagsusubaybay sa aking channel. Thank you sa inyong suporta. Sana maintindihan nyo lahat ng mga sinasabi ko. Para din naman sa mga kabataan na hindi maligaw ng landas. Kasi parang ang dating kasi para sa akin, parang tinuturuan niyo ng mga bata sa ano, sa mga hindi magandang asal. So yun lang ang aking masasabi. Thank you sa lahat sa mga nanonood sa akin. Salamat, salamat sa inyo.